Po.
Kinakabahan ako.
Po.
Kailangan ko ng paper, ma. Kukuha akong pamaypay.
Ah, paper.
Opo. At tapos, lalagay ang glue sa gitna. Para magawang pamaypay.
Okay. Kailan daw ipapasa po?
Kay teacher. Sabi niya daw eh. Gusto ko ang pink. Favorite ko yung pink. Huwag ko yung pinangkikas ko pala. Hindi ko yung bati.
Ay, huwag makipag-away.
Hindi din ako bati eh.
Okay lang yun.
Blue, Mama. Ang favorite kong kulay. Dito. Ay, kasi hindi ako kakain sa class ko. Ha? Ha, Mama?
Okay.
I love you, Mama.
Love you too, baby.
Mama, anong ulam? Tinola ng manok?
Hindi po.
Ano po?
Isda na may sabaw.
Ano yun? Sinigang na isda?
Opo.
Ano yun?
Balikan ko yan. Ito ay overcut ko na ha.
Hindi. Ayan na nga ba.
<laughs> Nasa dulo.
Diyos ko po. Makati na ewan eh.
Huwag kang lumaban.
<laughs> Naninigas ako.
Dito ang mga bihisan ko. La.
Ayaw makuha. Iwanan na natin.
Ay, ang bait naman, oh. Marunong maglagay ng sapatos sa ilalim.
Sakit.
Mm-mm.
Yeah. Medyo niluluwagan ko kasi parang ayaw makuha eh.
Ay, naiwan nga.
Sakit? Masakit yun? Sakto lang.
Mahapdi.
Eh kasi ano pa yung ano mo dito, banda eh.
Ube na, ano. Ano panghanda ng New Year eh.
Super power. Super
<laughs> Ayaw.
Ano yan? Naibaon na yata eh.
Super power. Gucci.
Ito yan oh.
Gucci, Gucci.
Meron pa?
Wala na. Kaya mahapdi. Ay, okay lang na. Ayan yan oh.
Lalim nga, no.
<laughs> Teka nga, check ko nga.
Hindi na siya masakit pag pinipisil.
Eh, natanggal ko na eh.
Bye. Wow. Books. Books. Sakit eh. Dapat tinulong ko.
Hindi na siya masakit.
Hindi na.
Gustong gusto ko nga pumunta doon sa pinagpalinisan. Ayan na. Kahit maapakan na yan.
Huwag naman.
Okay lang, madam.
Hindi, hindi po okay. Ah, ganun?
Hindi naman, ang kati-kati lang.
Ihilom na yan.
Hindi ko nga mabrush yung kuko ko eh pagka naliligo. Hindi na masyadong sira, ano.
Hanggang dyan nga, oh.
Hindi na yung gumaling. Ay. Ewan ko ba bakit naman nasugat yun. Siguro overcut siya, no?
Nasugatan lang talaga siya. Sa gilid. Tapos yung ingrown na kukunin, hindi na nakinuha. Kasi nasugatan na.
O kasi sabi ko, ayoko na po. Ang sakit-sakit na talaga. Hanggang ngayon naninigas pa yung paa ko.
Wala na nga eh.